Nabigla ang publiko sa pagpanaw ng superstar na si Nora Aunor kamakailan. May mga iba't ibang haka-haka ang lumabas tungkol sa dahilan ng kanyang pagpanaw. Ngunit ang kanyang mga kapamilya ang tunay na may alam sa totoong dahilan ng kanyang pagkamatay. The Philippines Showbiz List presents Tunay na Dahilan ng Pagkamatay ni Nora Aunor. Emosyonal at puno ng lungkot ang naging pagharap sa media ng magkakapatid na sina Ian, Lotlot, Matet at Kenneth De Leon noong Huwebes ng hapon, April 17, 2025. Bitbit nila ang mabigat na damdamin habang nagbigay sila ng opisyal na pahayag kaugnay sa pagpanaw ng kanilang inang si Nora Aunor. Sa ginanap na press conference, si Ian ang tumayo tagapagsalita ng kanilang magkakapatid at siyang bumasa ng kanilang inihandang pahayag. Sa kanyang bungad na pahayag, taos-puso nagpasalamat si Ian sa lahat ng nagmahal, sumuporta at patuloy na naniniwala sa kanilang ina na si Nora Aunor. Ayon sa kanya, maraming natulungan si Nora, maraming minahal at hinangaan siya ng marami dahil sa kanyang pambihirang talento. Ibinahagi rin ni Ian na may mga taong nabago ang buhay dahil sa kabutihang loob ni Nora at sa kanyang pagiging totoo. Hindi siya kailanman nagpakita ng kaplastikan o negatibong ugali. Anya pa, kapag nagmahal si Nora, totoo ito at taos puso, kaya't maraming tao ang napamahal din sa kanya. Dagdag pa ni Ian, hindi maiiwasan ang mga pangyayari sa buhay at naniniwala siyang may mas mataas na dahilan ang Diyos sa lahat ng nangyayari. Anya, kailangan lang patuloy na magtiwala at manampalataya sa kanya. Ipinarating din ni Ian ang taos-pusong pasasalamat ng kanilang buong pamilya sa ngalan ng kanyang mga kapatid, ng kanyang sariling pamilya, mga anak at asawa. Nagpasalamat siya sa lahat ng patuloy na nagbibigay ng suporta at pagmamahal. Anya, para sa mga naruroon na sa burol, pati na rin sa mga may mga balak pang dumalaw o hindi man makapunta, alam ng kanilang pamilya na naroon ang malasakit at pagmamahal ng mga ito para sa kanilang ina. Kasunod nito, binasa ni Ian ang kanilang inihandang pahayag kung saan inalala nila magkakapatid ang kabutihan ni Nora Aunor bilang isang mapagmahal na ina, maalagang kapatid, tapat na kaibigan at maaasahang katrabaho noong siya ay nabubuhay pa. Muling binalikan din ni Ian ang mahahalagang kontribusyon ni Nora sa industriya ng entertainment, kung saan kinilala siya bilang isang premyadong mang-aawit at aktres na iniidolo ng marami. Sa kanilang opisyal na pahayag, buong lungkot na kinumpirma ng magkakapatid ang pagpanaw ng kanilang pinakamamahal na ina na si Nora. Ayon sa kanila, mapayapang sumakabilang buhay si Nora noong gabi ng April 16 sa piling ng mga taong tunay na nagmamahal sa kanya.
Ian clarifies Nora didn't die during operation. Sa nasabing press conference, isa sa mga naitanong kay Ian ay kung may kinalaman ba sa isinagawang operasyon ang naging sanhi ng pagkamatay ng kanilang ina na si Nora. Diretsong sinagot ito ni Ian at ayon sa kanya, she did not. Ibig sabihin, hindi ang mismong operasyon ang direktang dahilan ng pagpanaw ni Nora. Ipinaliwanag ni Ian na habang inooperahan ng kanyang ina, nagkaroon ito ng komplikasyon matapos ang procedure. Nahirapan umano itong huminga pagkatapos ng operasyon. Mula noon ay unti-unting lumala ang kalagayan ni Nora hanggang sa kinailangang isailalim muli sa isa pang medical procedure. Gayunpaman, hindi idinetalye ni Ian kung ano talaga ang naging eksaktong sanhi ng kamatayan ni Nora. Pinili nilang wag nang ibahagi ang sensitibong impormasyong ito, marahil bilang respeto na rin sa pribadong bahagi ng buhay ng kanilang ina. Sa halip, mas pinili nilang ituon ang atensyon sa pagbibigay pugay sa buhay at pamana ng superstar at sa pasasalamat sa lahat na nagpakita ng pagmamahal at suporta. Samantala, ayon sa ulat ng pep.ph, mula sa isang mapagkatiwalaang source, na-confine umano si Nora sa ospital noong April 10. Sa isang hiwalay na ulat ng Pep Troika, isinasaad na noong Martes Santo, April 16, isinailalim si Nora sa isang angioplasty. Gayunpaman, hindi tinukoy sa ulat ng Pep Troika kung ito ang naging sanhi ng kanyang pagpanaw. Sa karagdagang pagsasaliksik daw ng PEP, lumabas din na si Nora ay may chronic obstructive pulmonary disease o COPD, isang kondisyon sa baga na naging sanhi rin ng pagkasawi ng yumaong comedy king na si Dolphy. Sa ngayon, hindi pa rin malinaw kung ano talaga ang eksaktong sanhi ng pagkamatay ni Nora at wala pang kumpirmasyon kung ano ang nakasaad sa kanyang medical report. Ayon pa sa ulat ng PEP, kasama ni Nora ang kanyang mga anak sa mga huling sandali ng kanyang buhay. Tanging si Kiko lamang na nasa Bicol pa noon ang hindi nakarating sa ospital bago siya pumanaw.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!